Mama, itaas muna! Ay, nakadangko agad kayo, ay. Itaas muna lang yan. Bago nyo, ano, kalat yan.
Agawan na! Agawan na! Patibayan na ito! Oh, ari, ari, muna, ari. Ari muna yan.
Sabay dyan.
Sabay, sabay, sabay. Magsabay-sabay ay. Mamaya, lulus. Ari, ari muna. Ito. Para mahawak ko. Ari mo, yan, yan muna ninyo yan. Ayan, dito, ganyan, oh. Yan, yan, oh. Yan, oh. Oh, okay, ito. Hawak. Oh. Oh, yan, oh.
Tira muna. Ay, nauna na agad ang do.
Una na agad ang do.
Babalik ko na yan doon.
Ayan guys, ha, nagagawa na. Ayan na. Bumalik na. Ayan na, nagagawa na. Masakit na lalamunan mo diyan. Ayan guys. Agawan ng team katropa.
Ting, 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 ting. Ting, kabila, ting, ting, kabila tayo. Kabila tayo. Kabila.
Ah, gagawa na. Ayan na. Oh, matatapon pa. Natapon pa. Anak ko. Sayang. Bumalik pa sa dagat. Ayan guys, oh. Grabe. Agawan na. Ayan, nako. Baka mapunit yung lambat. Ayan, nagawa na. Ayan na. Ayan, pabilisan. Nala, pabilisan. Ang mahina, wala talaga.
Kala nyo ha, dyan ang abot ha?
Ayan.
Hindi makakakuha.
Oh, yan. Buti na lahat. Matalino itong mga ito ah.
Grabe.
Oh.
Walang katira.
Ayan, paramihan kayo, paramihan. Ayan, champion zero no. Champion.
Grabe si Meron pa.
Yo, tatanggi pa.
Kanina ka pa.
<laughs> Ano?
Pre, sa akin yan, pre.
Ayan pa.
Sa akin yan. Oh, sige.
Ayan mga tropa. At bali tapos na kami magsalok. At pauwi na kami. So, pauwi na tayo, maestro. Pauwi na tayo. May dadaanan pa tayong buya.
Tingnan pa natin ang ilaw kung marami pa, marami pa.
Ayun. Ay mga tropa, titingnan pa yung hilo kung kakayanin pa at baka umarya pa kami bukas sa madaling araw. Ayan, maraming maraming salamat mga tropa sa lahat na nakarating sa video na to. At abangan nyo pa yung susunod kong fishing adventure dito sa Pacific Ocean. Ayan, at inilagay na sa banyera. Yan, thank you for watching mga tropa. Hanggang dito na lang.
Kaya nga hinawakan ko, iniwan mo eh. Sige.